Grabe na talaga ang sigla at dami nang nagtitinda dito sa Quiapo, Manila. Pero alam nyo ba mga insan na may isang optical shop dito sa Quiapo, Manila na nagsimula pa noong nineteen eighty-four? At dahil sa sobrang tagal na nga nila ay hindi nakakapagtaka kung bakit madami na silang suki na pabalik-balik sa kanila dahil sa maganda at quality na service nila. Kaya naman ay pumunta na ako dito sa S O E Eye Clinic para magpa-check up ng mata at bumili ng salamin. At pagpasok nyo pa nga lang po sa shop nila ay bubungad na sa inyo ang napakadaming frame na pwedeng pwede nyong pagpilian. Tulad na lang nitong Korean frame na literal na modern design, maganda, matibay at siguradong babagay sa matanda o bata man yan. Meron din po sila ditong branded na kahit bali-baliin mo ay hindi basta-basta masisira dahil sinisigurado nila na matibay at maganda ang frame na bibilin mo dito. Meron din sila ditong Class A na madami kang pagpipilian tulad ng plastic, metal at iba't ibang shape at design. Tapos ang malupit pa dito, meron po sila ditong promo na for as low as four hundred fifty pesos mo nga lang ay may frame ka na, tapos may graded lens na rin po yan. Tapos eight hundred pesos naman kung gusto mo ng frame with graded lens with anti-radiation. Grabe, sobrang mura nga nito kaya siguradong swak na swak to sa mga budget nyo. Tapos pagdating naman po sa lenses ay meron po sila ditong multi-coated transition, blue light transition, multi-coated lens, and yung blue light lens. Meron din sila dito mga branded lens tulad ng Essilor and Hoya lens. Kaya siguradong pagdating sa lens and frame nila dito ay halos na andito na lahat.
Hello guys! Good morning! Welcome to S O E Eye Clinic. Guys, share ko lang sa inyo, meron po tayo na promo namin ngayon, four hundred fifty, meron na po tayo complete eyeglasses. Kasama na po yung grado nyo with check-up na rin po. Meron din po tayo na eight hundred pesos with anti-radiation na po yun siya. Kasama na din po yung grado at saka po complete eyeglasses na rin po siya. May anti-glare radiation protection po sa mata nyo.
At alam nyo ba mga insan na patient first sila dito kaya siguradong pagpasok nyo pa lang ay siguradong tutulungan nila kayo at aasikasuhin para sa inyong kailangan o gustong salamin. At huwag po kayong mag-alala at huwag po kayong mahihiyang magtanong dahil meron po sila ditong mababait na staff na handang tumulong at mag-assist sa inyo. Tapos licensed eye doctor din po yung magche-check ng mata nyo kaya siguradong legit at tamang grado ang makukuha nyo para sa mata mo. Tapos ang isa pa sa kinagandahan dito ay more or less one hour lang ay makukuha mo na kagad yung salamin na pinapagawa mo. Dahil meron sila ditong veterano at bihasa na gumagawa ng salamin na sinisigurado na mabilis at kalidad na salamin yung matatanggap mo. At habang nag-aantay naman kayo ay huwag kayong mag-alala dahil meron po sila ditong air condition and comfortable na waiting area para sa iyo. Kaya pagpunta nyo ng Quiapo ay puntahan nyo na rin tong S O E Eye Clinic na matatagpuan sa six four eight P Paterno Street, Quiapo, Manila. Tapos yung sunod na branch naman nila ay matatagpuan sa seven two eight P Paterno Street, Quiapo, Manila. At kung mapapansin nyo, mula sa branch one hanggang branch two ay punong-puno sila dahil isa lang naman po sila sa legit na eye clinic, kaya naman tinatangkilik sila ng mga tao. Tapos pagpunta nyo dito ay gamitin nyo na rin po yung promo code na Vivas Vision para sa free lens cleaner on any eyeglasses with blue light plus photochromic lenses for a minimum amount of three thousand.
Kung naghahanap po kayo mura, quality, maganda, punta na po kayo dito sa may seven two eight Pater, Paterno po, Quiapo, Manila. Dalawa po yung branch namin, may branch two po kami at saka may branch one din po kami doon sa may six four eight Paterno, Quiapo, Manila. Nag-open po kami ng nine A M to six thirty P M. Ito po yung salamin nyo, i-try nyo po para makita nyo.
Ito na po yan, ma'am.
Yes, yan na po yung blue light na transition, hindi tagos sa ilaw, hindi tagos sa one hundred percent U V light.
Ayun o. So yun mga insan, no, less than one hour nakuha na kagad natin yung pinagawa natin sa salamin. Dito lang yan sa S O E Eye Clinic. So ano pa natin nyo? Tara na, pagawa na rin kayo ng salamin dito.